Ang pelikula ay umiikot sa buhay ni Nick Powell, isang senior high school student na malapit ng magtapos na may mataas na karangalan. Ilang taon na ang nakalipas nang biglaang pumanaw ang kanyang ama, kaya't ang kanyang ina na si Diane ang kumupkop sa lahat ng responsibilidad. Pinatatag ni Diane ang kanyang sarili, inayos ang kanilang pinansyal na kalagayan, at sinimulang kontrolin ang buhay ng kanyang anak. Nais ni Diane na tahakin ni Nick ang isang ligtas at tradisyonal na karera. Ngunit si Nick, na mahusay sa pag-aaral, ay may malaking pagkahilig sa pagsusulat at panitikan. Sa katunayan, nais niyang laktawan ang kanyang seremonya ng pagtatapos at pumunta sa London para sa isang writer's workshop program. Pagkatapos, ipinakita ang tahanan ng pamilya Powell kung saan isang malaking selebrasyon ang nagaganap. Tumayo si Diane Powell, ang matriarka ng pamilya, at nagbigay ng talumpati bilang pagkilala sa akademikong tagumpay ng kanyang anak. Itinaas niya ang isang toast para kay Nick at inabutan siya ng isang regalong may nakaukit na pangalan nito. Gayunpaman, hindi mukhang tuwang-tuwa si Nick sa inihandang party para lamang sa kanya. Lumayo siya mula sa mga bisita, kumuha ng hiwa ng cake, at pumasok sa garahe. Umupo siya sa tabi ng workbench at biglang itinutok ang isang shotgun sa kanyang mukha. Ngunit, lahat ng ito ay lumalabas na isang panaginip lamang nang magising siyang bigla sa umaga. Makalipas ang ilang sandali, bumaba siya sa kusina kung saan naroon ang kanyang ina sa hapagkainan. Naghanda si Diane ng dalawang itlog at bacon na hugis ng isang ngiting mukha para sa almusal. Abala si Diane sa pagbabasa ng dyaryo nang guluhin siya ni Nick. Tinanong niya kung napag-isipan na ba nito ang tungkol sa writer's workshop sa London. Medyo walang pakialam na sinagot ni Diane na hindi niya kailangang pag-isipan yun dahil alam na ni Nick kung ano ang kanyang saloobin tungkol dito. Maliwanag na nais ni Diane na manatili ang kanyang anak sa Amerika at pagtuunan ng pansin ang kanyang karera. Matapos ang madilim na simula ng araw, kinuha ni Nick ang kanyang bisikleta at nagtungo sa paaralan. Ipinakita na gumagawa siya ng homework para sa kanyang mga kaklase kapalit ng pera. Inabot niya sa isa niyang kaibigan ang isang assignment at mabilis na kumita ng pera sa pasilyo ng paaralan. Samantala, ang matalik niyang kaibigang si Peter Egan ay binubuli ng isang grupo ng estudyante sa boys' bathroom. Pinamumunuan ng isang mabagsik na babae na si Annie Newton ang grupo. Madalas siyang sangkot sa iba't ibang petty crimes. Ilang araw na ang nakalipas nang ibenta ni Annie kay Peter ang isang nakaw na cellphone, at kalahati pa lamang ng bayad ang naibigay niya. Ngayon, hinihingi ni Annie ang natitirang bayad ngunit wala ni isang sentimo si Peter. Tinakot ni Annie na puputulan ang daliri nito kung hindi agad makabayad. Umalis si Annie sa banyo kasama ang kanyang mga tauhan. Sa oras ng pananghalian, nilapitan ni Nick ang grupo ni Annie at inalok na bayaran ang cellphone na binili ng kanyang kaibigan. Naglagay siya ng bante ng pera sa mesa at tinanong si Annie kung sapat na yon. Subalit, hindi ito naging maganda ang tugon ni Annie at sinabihan siyang huwag makialam. Yumuko si Nick at sinabi kay Annie na isa siyang emosyonal na sirang tao. Inaasahan na ikinagalit ito ni Annie kaya't tinangka niyang saktan si Nick. Ilang sandali pa, parehong pinagalitan sila at dinala sa opisina ng punong guro. Nagtanong ang headmaster tungkol sa insidente at pabirong sinagot ni Nick na attracted si Annie sa kanya. Ngunit hindi natutuwa ang principal sa biro at agad na pinaalis si Annie para umuwi. Binalaan naman niya si Nick na huwag mag-aksaya ng oras sa mga taong walang patutunguhan sa hinaharap.
Samantala, umuwi si Annie sa kanilang bahay, isang magulo at wasak na tahanan kung saan siya nakatira kasama ang kanyang madrasta, ama, at nakababatang kapatid na si Victor. Abala ang kanyang madrasta sa paninigarilyo at panunood ng TV, na tila walang pakialam sa kanyang mga responsibilidad. Ikinagalit ito ni Annie kaya't pinagalitan niya ito dahil hindi nito pinakain si Victor. Binalaan niya ang madrasta na tumayo mula sa sofa at huwag lang maghapong naninigarilyo. Nagsumbong ang madrasta sa kanyang asawa at pinasasabihan si Annie. Ngunit pumabor ang ama kay Annie. Hindi nagtagal, nagsimula ang mag-asawa na magtalo at naglipa na ang malulutong na mura sa buong bahay. Ngunit tila sanay na si Annie sa ganitong eksena kaya't pinakain na lang niya si Victor at pumasok sa kanyang kwarto. Kinagabihan, pumunta si Peter sa bahay ni Nick at nag-usap ang magkaibigan. Tinanong ni Peter kung pupunta si Nick sa party na inorganisa ng isa nilang kaklase. Sumagot si Nick na hindi siya makakapunta dahil may iba siyang pupuntahan. Inabot ni Nick kay Peter ang isang libro kung saan nakatago ang isang plane ticket papuntang London. Dito naintindihan ni Peter na lilipad ang kanyang matalik na kaibigan papunta sa London para lumahok sa Writers Workshop Program. Nagtanong si Peter kung alam ba ito ni Ginang Powell at sinabi ni Nick na hindi. Inamin ni Nick na simula nang pumanaw ang kanyang ama, tila sinakal siya ng kanyang ina sa pamamagitan ng sobrang pagkontrol sa kanyang buhay. Samantala, lumabas si Annie kasama ang kanyang kriminal na kasintahan na si Marcus Bohem. Nagpunta sila sa downtown kung saan pinasok ni Marcus ang isang mamahaling sasakyan. Mas pinalala ni Annie ang sitwasyon sa pamamagitan ng pagbasag ng salamin ng isang jewelry shop at pagnanakaw ng magandang kwintas mula rito. Tumakas ang dalawa gamit ang ninakaw na kotse bago pa dumating ang mga pulis. Kinabukasan, naghahanda si Annie na pumasok sa paaralan matapos ang gabi kasama si Marcus. Sinabihan siya ni Marcus na iwan ang bag na may lamang ninakaw na alahas. Ngunit halatang hindi siya gaanong nagtitiwala rito. Labis itong ikinagalit ni Marcus kaya pagkatapos umalis ni Annie, isinumbong niya ito sa mga autoridad. Maya-maya, nakarating si Annie sa paaralan at itinago ang ninakaw na kwintas sa kanyang locker. Hindi sinasadyang nakita ito ni Peter na nakatayo malapit sa kanya. Paalis na sana si Peter nang mapansin siya ni Annie na nakatitig sa kanyang direksyon. Nagsimulang lumala ang sitwasyon nang dumating ang mga pulis sa paaralan at inaresto si Annie dahil sa pagnanakaw. Binuksan din nila ang kanyang locker at natuklasan ang mga ninakaw na alahas. Kalaunan, tumawag si Annie sa kanyang kasintahan at sinabi nitong siya ay naaresto. Nagkunwari si Marcus na inosente habang sinasabi ni Annie na alam niya kung sino ang nagsumbong sa kanya. Pag-uwi ni Nick sa kanilang bahay, ibinalita ng kanyang ina na tumawag ang airline. Ibinunyag nito na na-reschedule ang kanyang flight, dahilan para malaman ni Diane ang plano ni Nick na lumipad papuntang London. Nagpanik si Nick at sinabing kaya niyang ipaliwanag ang lahat, ngunit halatang nadismaya ang kanyang ina sa kanyang ginawa. Kinagabihan, papunta si Peter sa isang house party nang bigla siyang salakayin nina Annie at ng kanyang grupo. Iniisip ni Annie na si Peter ang nagsumbong sa kanya sa mga pulis at nais niyang maghayganti. Sa sobrang kaba ni Peter, agad siyang nag-imbento ng kwento. Akala niya ay nakaalis na si Nick papuntang London kaya nagsinungaling siya na si Nick ang nagsumbong sa pulis tungkol sa nangyari. Lumipat ang eksena sa house party kung saan makikita na nagbago ang isip ni Nick tungkol sa pag-alis patungong London. Sa katunayan, ibinigay niya ang kanyang plane ticket at hotel booking document sa isang random na babae sa party. Lumabas siya ng bahay at naglakad-lakad, ngunit may sumusunod sa kanyang lumang, wasak na sasakyan.
Lumalabas na sina Annie at ang kanyang grupo ang nagmamanman sa kanya. Pagdating ni Nick sa isang tahimik na kalsada, bumaba sina Annie mula sa sasakyan at agad siyang binugbog. Walang nagawa si Peter kundi panoorin mula sa loob ng kotse habang walang awang sinisipa at sinasaktan si Nick. Ilang sandali pa, lumapit si Annie kay Nick at sarkastikong tinanong kung sino ngayon ang sirang-sira. Sumagot si Nick na siya pa rin ang emosyonal na sirang tao. Dahil dito, labis na nagalit si Annie at sa isang iglap ng galit, sinipa niya si Nick ng buong lakas. Gumulong si Nick pababa ng kalsada at tumama ang kanyang ulo sa isang bato. Sa takot sa kanilang nagawa, lumapit ang isa sa mga kasamahan ni Annie kay Nick at napagtanto nilang hirap na itong huminga. Natakot ang grupo na baka nasangkot na sila sa isang pagpatay. Biglang natauhan si Annie at iniutos sa kanyang mga tauhan na buhatin si Nick. Nag-aatubili man, binuhat nila si Nick at dinala sa gubat. Sa proseso, nahulog ang relo ni Nick sa lupa ngunit walang nakapansin. Itinapon nila ang katawan niya sa isang storm drain, tinakpan ito, at umalis. Matapos ang nakakakilabot na pangyayari, nagpasya si Annie na pumunta sa bahay ng kanyang kasintahan. Pagdating niya roon, agad niyang inamin kay Marcus na napatay niya si Nick. Nakiusap siya sa kasintahan na tulungan siyang gumawa ng kwento para matakpan ang krimen. Ngunit itinaboy siya ni Marcus dahil natatakot itong madamay sa kaso. Sa galit at pagkabigo, binalaan ni Annie si Marcus na isisiwalat niya ang mga lokasyon ng lahat ng sasakyang ninakaw nito sa paglipas ng mga taon. Umalis si Annie at nagtungo sa isang tulay kung saan sinunog niya ang kanyang mga damit. Samantala, sa nakakagulat na pangyayari, isang malusog at walang galos na Nick ang lumabas mula sa mga damuhan kinaumagahan. Pumunta siya sa paaralan na parang walang nangyari at sinubukang kausapin ang kanyang mga kaklase. Ngunit napagtanto niyang walang nakakakita o nakakarinig sa kanya. Tinangka niyang gumawa ng ingay at naghagis ng libro sa estante ngunit walang nakapansin. Pumunta siya sa opisina ng principal at narinig niyang may kausap sa telepono ang kanyang ina. Sinubukan niyang kausapin ito ngunit tila hindi siya naririnig. Litong-lito at natatakot, nagpasya si Nick na tumakbo pauwi, ngunit nabangga siya ng isang sasakyan sa gitna ng kalsada. Nasundan pa ito ng pagragasa ng isang malaking cargo truck. Ngunit sa kabila ng lahat, hindi man lang siya nasaktan. Napansin din niyang walang sino man sa mga taong naglalakad sa kalsada ang nakakita o nakapansin sa nangyari sa kanya. Makalipas ang ilang sandali, nakarating si Nick sa kanilang bahay at nakita niyang kausap ng kanyang ina ang lokal na pulisya sa telepono. Sinubukan niyang kunin ang atensyon nito ngunit tulad ng iba, hindi siya nito naririnig o nakikita. Lumalabas na iniulat ng kanyang ina na nawawala si Nick at kasalukuyang hinahanap ng mga autoridad ang kanyang kinaroroonan. Sa puntong ito, napagtanto ni Nick na maaaring patay na siya. Makalipas ang ilang sandali, sinimulan nina Detective Kate at Brian ang investigasyon sa biglaang pagkawala ni Nick. Napansin nila ang mga bakas ng gulong ilang metro sa loob ng gubat at isang basag na side mirror ng sasakyan na nakakalat sa lupa. Naipaalam din sa kanila ang alitan na naganap sa pagitan nina Annie at Nick ilang araw bago ito sa paaralan. Dahil dito, nagtungo sila sa bahay ni Annie at nadatnan nila itong nakaupo sa bubong. Tinanong siya ni Detective Brian, na dati nang nakatrabaho ang ama ni Annie, kung nakita ba niya si Nick kamakailan. Nagsinungaling si Annie at sinabing huli niya itong nakita noong nag-away sila sa paaralan.
Alam ni Brian na nahihirapan si Annie dahil sa pangalawang pag-aasawa ng kanyang ama kaya't nagpasya siyang palampasin ito. Binigyan na lang niya si Annie ng babala na ipagbigay alam sa kanila kung may mapapansin siyang kainahinala bago siya umalis. Samantala, bumuo ng search party upang hanapin si Nick sa kagubatan. Sa ibang banda, si Nick, natanggap ng maaaring patay na siya, ay nasa kanyang kwarto at nag-iisip kung ano ang dapat gawin. Maya-maya, napansin niya ang isang magandang ibon sa railing ng porch sa labas ng kanyang kwarto. Mukhang malubha ang sugat ng ibon at malapit ng mamatay. Nang biglang lumitaw ang isang buhay na ibon sa kanyang balikat. Kamukha ito ng sugatang ibon kaya't inabot niya ito. Ngunit biglang naglaho ang buhay na ibon sa parehong sandali na namatay ang sugatang ibon sa labas. Sa wakas, napagtanto ni Nick ang nangyayari, hindi siya patay kundi nasa isang out-of-body experience. Maglalaho ang kanyang espiritual na anyo kapag tuluyan na siyang namatay sa tunay na mundo. Samantala, bumisita si Detective Brian kay Marcus sa kanyang garahe at tinanong ito tungkol sa pagnanakaw sa jewelry shop. Nagkunwari si Marcus na wala siyang alam sa insidente at nagsinungaling na abala siya sa trabaho roon. Ngunit hindi lubos na naniwala si Brian at sinabi kay Marcus na tawagan ang himpilan ng pulisya sakaling makita niya si Annie. Kinahapunan, nilapitan ng kabadong si Marcus si Peter sa kalye at sinabing hinahabol siya ng mga pulis. Magkasama silang bumalik sa gubat kung saan huling nakita si Nick. Tahimik nilang kinuha ang katawan ni Nick mula sa storm drain at inilipat ito sa ibang lugar. Pagkatapos nito, nagpasya si Marcus na tuluyan ng alisin si Annie dahil naniniwala siyang lumalabis na ito sa kontrol. Inaya niya si Annie na magkita sa may istasyon ng tren ngunit sinabi niyang gusto lang niya itong makausap. Sa kabilang banda, tinawagan ni Annie si Peter para sumama sa lugar ng tagpuan. Hindi niya alam na sinusundan na ito ng mga pulis. Maya-maya, dumating ang tatlo sa napagkasunduang lugar. Kaagad na ipinakita ni Marcus ang kanyang tunay na intensyon at tinutukan ng baril si Annie. Inutusan niya si Peter na manahimik at pinayagan itong umuwi. Ngunit sa sandaling iyon, dumating ang ilang pulis sa lugar. Sinamantala ni Annie ang pagkagulo at mabilis na agaw ang baril ni Marcus bago tumakas sa ligtas na lugar. Si Nick, na dumating kasama ang mga pulis, ay sumigaw na mahuhuli nila si Annie. At sa kanyang pagkabigla, sumagot si Annie ng hindi kailanman. Malinaw na kahit papaano ay naririnig ni Annie si Nick kahit hindi niya ito nakikita. Kinabukasan, nagtungo si Annie sa bahay ni Nick matapos magpalipas ng gabi sa gym ng paaralan. Palihim siyang pumasok sa kwarto ni Nick at tiningnan ang mga litrato nito noong bata pa. Unti-unti niyang napagtanto na hindi nagkakalayo ang kanilang mga pinagdaanan. Pareho silang lumaki sa sirang pamilya at nakaranas ng mga problemang tulad ng emosyonal na paglayo ng kanilang mga magulang. Ang katotohanang napatay niya si Nick dahil sa matinding galit ay nagsimulang bumigat sa kanyang konsensya. Ngunit bago pa siya makapagsuri pa ng mas malalim, napilitan siyang tumakas nang biglang dumating ang ina ni Nick sa kwarto. Nagmamadali siyang tumakbo papunta sa gubat sa lugar kung saan huli niyang nakita si Nick. Sa kanyang matinding takot, natuklasan niyang wala na ang katawan ni Nick sa ilalim ng storm drain. Ngunit nakita niya ang isang pakete ng nicotine gum na nagdulot sa kanya ng hinala na naroon din si Marcus. Makalipas ang ilang sandali, Natunton ni Annie si Marcus at hinila ito sa isang talampas habang tinutukan ng baril. Umamin si Marcus na inilipat niya ang katawan ni Nick mula sa dati nitong kinalalagyan. Ngayon, ito ay nasa paanan ng kalapit na dam na magbubukas sa loob ng kalahating oras. Sa pagkarinig nito, sinubukan ni Annie na umalis ngunit binaril siya ni Marcus sa tiyan gamit ang nakatagong baril. Gumanti si Annie at binaril si Marcus sa balikat. Bagamat malubhang nasugatan, nagawa pa rin ni Annie na tawagan si Detective Brian at ibalita kung nasaan ang katawan ni Nick. Agad na nagtungo ang mga pulis sa dam at natagpuan si Nick sa tamang oras. Dinala siya kaagad sa ospital at inilipat sa ICU. Bagamat nailigtas siya mula sa nagyayelong tubig, nakabitin pa rin sa alanganin ang kanyang buhay. Samantala, si Annie na labis ng nagdurugo dahil sa tama ng bala ay nakarating sa ospital. Mabigat ang kanyang konsensya at nais niyang magsisi sa lahat ng kanyang nagawang kasamaan. Kaya't pumasok siya sa ICU kung saan nakakonfine si Nick at taimtim na humingi ng kapatawaran sa kanya. Humiga siya sa tabi nito at unti-unting bumalik ang espiritu ni Nick sa kanyang katawan. Sa kasamaang palad, sa puntong yon, nawala na ng sobrang dugo si Annie at kalaunan ay binawian ng buhay. Ang huli niyang ginawa ay iligtas ang taong kinamumuhian niya ilang araw lamang ang nakalipas. Nagtapos ang pelikula sa tagpong bumisita si Nick kay Victor, ang nakababatang kapatid ni Annie. Makalipas ang ilang linggo at naglaro sila ng magkasama.